Ang pinakamagandang maiiwan mo ay ang kwento ng pagiging totoo sa sarili. Sa mundong puno ng mga pamantayan at inaasahan, madaling mahulog sa bitag ng paghahambing. Minsan, parang may invisible na linya na nagsasabi kung ano ang tama, maganda, o katanggap-tanggap. Pero tulad ng abstract art, natutunan kong ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nasusukat sa kung gaano siya tumutugma sa molde ng iba, kundi sa kung paano niya ipinapakita ang sarili niyang kulay at anyo. Ang abstract art ay isang sining na walang iisang porma o tamang formula. Maaari itong magmukhang magulo para sa iba, ngunit sa mata ng artist, bawat linya at hugis ay may dahilan. Ganito rin tayo bilang mga tao. May mga bahagi ng ating pagkatao na hindi madaling maintindihan ng lahat, ngunit iyon mismo ang nagbibigay sa atin ng kakaibang ganda. Kapag gumagawa ako ng abstract art, hindi ko iniisip kung magugustuhan ba ito ng lahat. Mas mahalaga sa akin ang kalayaan na i-express ang sarili kahit magkaiba ang interpretasyon ng iba. Sa parehong paraan, hindi mo kailangan baguhin ang sarili mo para lang magkasya sa inaasahan ng mundo. May mga panahon na tinatanong ko ang sarili ko, normal ba to? Lalo na kapag iba ang direksyon ng iniisip ko kumpara sa nakasanayan ng iba. Pero tulad sa abstract art, minsan ang mga di akma sa tradisyon ang nagiging pinakamemorable na obra. Ang kaibahan mo ay hindi hadlang kundi lakas. Tulad ng pagsasama ng magkasalungat na kulay sa iisang canvas, may mga aspeto ng ating pagkatao na tila magkaiba at hindi bagay. Ngunit kapag pinagsama, nagiging mas makulay ang kabuuan. Hindi mo kailangang maging perpekto sa isang aspeto para maging mahalaga. Ang kabuuan ng iyong karanasan at personalidad ang bumubuo sa iyong kagandahan. Ang kagandahan ng abstract art ay nasa interpretasyon, iba't ibang mata, iba't ibang kahulugan. Ganito rin sa buhay, may mga taong maiintindihan ka agad at may iba na hindi kailanman makakakita ng totoong saysay sa ginagawa mo. Ngunit ang mahalaga, totoo ka sa iyong sarili. Kung pipilitin mong kopyahin ang estilo ng iba para lang tanggapin ka, mawawala ang tunay na mensahe ng iyong pagkatao. Ang totoo, ang mundo ay puno na ng mga kopya. Ang kulang ay ang mga taong handang yakapin ang pagiging tunay nilang sarili, kahit hindi ito pasok sa pamantayan ng lahat. Sa abstract art, walang mali. May mga bagay lang na hindi mo pa nakikita ang kahulugan ngayon. Ganyan din sa buhay, may mga karanasan tayong mahirap maintindihan sa simula. Pero kalaunan, makikita natin kung paano ito nagdadagdag ng lalim at kulay sa ating pagkatao. Kung may isang leksyon na natutunan ako mula sa sining, ito ay ang, ang iyong kaibahan ang pinakamalaking kontribusyon mo sa mundo. Hindi mo kailangang maging katulad ng iba para maging mahalaga. Sa halip, maging matapang kang ipakita kung sino ka, dahil sa ganyang paraan mo maipapasa ang inspirasyon sa iba.
Sa huli, tulad ng isang abstract art, ikaw ay isang obra na may sariling ritmo, kulay at kahulugan. Hindi lahat ay makakaunawa sa'yo at ayos lang yon sapagkat ang tunay na ganda ay hindi nasusukat sa dami ng pumupuri kundi sa lalim ng damdamin na iiwan sa puso ng mga nakakakita. Kaya yakapin mo ang iyong uniqueness dahil doon nakatago ang totoong sining ng iyong buhay.